Mapagpalang uh, hapon mga kabertudes. Uh, narito naman po ang ipapakita ko sa inyo na gamit na tagusan ang ilaw. Ito po ang kahoy, uh, crispiko. Ito po yung kahoy na bago nating uh, nakuha. Ayan. Yan po ang ginawa nating crispiko na kahoy. Ito po ay may uh, kakaibang sinag. Ito ay maganda po ito pag meron po kayong ganitong uh, uh, tumatagos ang ilaw sa kahoy. Ito po yung kahoy na ito, ipapakita natin. Ayan. Pailawan natin. Yan po ay kulay pula. Tagos ang ilaw. Ito po ay uh, mabisa, pangontra. Ayan po, may meron po siyang tatlong uh, persona. Yan po ang uh, gabay. Yan, kung makikita niyo po, tatlo po yan na gabay. Yan po ay napakagandang uh, gamit, pangkalahatan na proteksyon. May mga gabay, tatlo po yan. Tingnan natin. Ayan. Ayan, parang ayaw mag-flash. Yan po ay uh, napakagandang uh, gamit. Ito po ay para ito sa mga masamang elemento at saka masamang espiritu. Uh, pangtaboy malas at uh, pangtaboy sa mga maligno. Ayan mga kabertudes, uh, yan lang muna ang ipapakita natin na mga gamit proteksyon. Ayan po. Uh, hanggang dito na lang po mga kaibigan ang ating uh, mga pinakita na gamit. At uh, maraming maraming salamat sa taga-subaybay natin. Uh, shout out nga pala sa mga uh, kapatid ko, uh, Lipski Are, si Musang, Leo Are, Spark Calban, si Daves Are, at sa mga kaantingero natin, mga faith healer, at uh, sa mga ka-tiktokers natin, mga vlogger, shout out sa inyong lahat. Shout out po sa kay Madam Katis Closer, uh, Gina Sigwa, Rhea Parulan, uh, Nanay Sue, Regine Alberto, For Heart, Muni, Jacob, Ricky, uh, Sherwin Kimba, uh, sa kanyang uh, pamilya, shout out sa kay mamang niya, shout out din. Shout out din sa sa mga katropa ko dyan, dati na mga katropa ko, mga mga tambay sa Gaisano City, sina uh, Doris, Jeffrey, Nepomuceno, si Dave Wanisa, shout out kay Oye, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Uh, sino pa to? Si Princess Lee, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Kay R B Salarda, shout out. Kay A J, uh, shout out. Uh, sa kay Alexandra Channel, Mickey at Leo, shout out. Kay Fidel Servito, shout out. Kay uh, Jewel Cocom, Torno Mix Vlog, shout out. Shout out din sa mga ka-spiritual natin. Shout out sa kay uh, sino pa yung mga ano natin di na banggit. Uh, kay Paraon, uh, shout out. Sa kay uh, di natin nakalimutan natin yung mga ano natin, pero shout out na lang po sa inyong lahat, sa mga taga-subaybay natin. Yan lang po, mga maraming salamat. Uh, paalam, God bless sa inyong lahat.